We've had a great run of uh, nine years.
Bakit nga ba nagsara at naghinto ang operasyon ng C N N Philippines? Ang C N N Philippines ay isa sa iilang news channel sa Free T V, kaya ikinabigla ng marami, maging halos ng tatlong daang empleyado ang biglang paghinto ng operasyon ng kanilang kumpanya. Ayon sa pamunuan nito na Nine Media Corporation, ang pagsasara ay bunsod ng pagkalugi sa nakaraang mga taon. Batid ng kumpanya ang magiging epekto nito sa kanilang mga empleyado na mawawala ng trabaho kaya tiniyak nila na mabibigyan ng separation pay ang kanilang mga staff. Ayon sa C N N Philippines, ang kanilang net loss noong twenty twenty-two ay umabot sa mahigit na two hundred thirty-nine million pesos at may net loss din silang umabot sa mahigit na two hundred thirty-one million pesos noong twenty twenty-one. Ang kanilang license fee sa paggamit ng C N N brand ay tumaas sa higit na one hundred thirty-nine million pesos noong twenty twenty-two. Bagamat tumaas nila ang kanilang kita, ay kasabay ding tumataas ang kanilang operating cost. Kaya ang tuluyang pagsasara ng kanilang kumpanya ang napili nilang solusyon. Nababahala naman ang Center for Media and Freedom and Responsibility sa pagkawala ng isang mapagkakatiwalaang source of news and information sa bansa. Lalo ngayong kailangan ng ating manonood ang mapagkukunan ng mapagkakatiwalaang mga balita sa panahon ng disinformation at misinformation. Huling araw ng operasyon ng C N N Philippines sa lahat ng media platforms kahapon, January thirty-one, twenty twenty-four, matapos ang siyam na taon.